Hello! Kumusta, kumusta po? Habang nagantay ko ng, ng kapatid niya asawa, nakabihis na ako. Kwento ko lang ano yung mga pangyayari doon sa school ni Bunso <laughs> kahapon. Hindi ako nakapagkwento. Meron ako mga video, kaya lang siguro di pwede i-upload yun sa sa Y T kasi may mga music. Siguro sa F B ko na lang siguro yun. Pwede, kung pwede. Yun. <clears throat> May mga ganap din doon sa sa ano nila ni Bunso kahapon. Okay rin naman, maganda yung maganda yung ano decoration. Hindi, hindi ko talaga talang talaga na ano yung malapitan doon sa last video ko, di ba? Ah, hinahanap-hanap ko si Bunso doon kahapon. Tapos sabi ng kasama ko, nandoon siya sa ano sa gilid, sa likuran namin. Pinuntahan ko siya, na surprise siya. Ang saya naman ng anak ko. Napaano naman ako na masaya lang din ako na masaya din siya. Kasi hindi niya na-expect na nakarating ako ba. Kasi, ayun. Ganun talaga ang feel, no, na ang bata na sabi ko sa kanya, hi, Tammy! Sabi ko, hi, anak! Sabi niya, Mama! Sabi niya ganun sa akin. Na, na, ano na, na-feel ko rin yung saya niya. Sabi ko nga sana dinala ko sa Salini kasi Salini naman pwede dalhin kasi kung dalhin ko siya, absent na naman siya. Eh kung absent siya, nag-message kayo yung school, bakit ang absent, tapos anong dahilan nag-absent, ganun ba? Kaya hindi ko na lang, nag-video na lang ako, tapos pinakita ko kay Salini. Hinanap siya ng mga teacher niya dati doon. Hinanap siya ng mga teacher niya, ayun. Ito, kwento muna tayo habang naghihintay sa kapatid niya asawa. Ay, Diyos ko. Ayun, pagtawag nga yung grupo nila, U K G. Sabi niya, ma! Sabi niya sa akin, sabi niya, ma! Sabi niya, sabi niya, sige, sige, punta ka doon, lapitan na kita doon sa stage. Ayun. Then, nilapitan ko siya doon, tapos upo siya dito, ama! Sabi niya, sabi ko, saya-saya naman. Tapos yung pag- pag-akyat niya sa stage, ah, masaya siya. Binibi- may video ako pero hindi ko talaga, iwan ko kung ma-upload ko yun dito, kung ma- mapalitan ba siya ng, ng music. Patulong ako sa kaibigan ko kung papalitan niyo ng music or ano, ng non-copyright music ba, para ano, palitan natin yun. Para ma-share ko rin sa inyo dito sa sa world, world chat, sa ano ko, eh, YouTube channel ko. Sana, pero maliit-liit na siguro ma-upload ko yun. Ayun, masaya lang ako para sa anak ko. Kasi sa Lini naman kasi, iba yung, may ganyan naman sila sa Lini sport, pero hindi abila, hindi ano, hindi ano yung mga parent. Sila lang doon. Yung last ano, masayaw sila doon. Hindi ako nakapunta kasi hindi pwede sa sabi, hindi pwede papasok yung mga nanay. Sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, dapat pa, i- ano din yung mga nanay para makita yung mga ginagawa ng mga bata sa school.
Kung ano yung mga sayaw. Sabi ko, may video ba kayo? Sabi sa Salini, wala, ma'am. Ko, ay, sabi ko, ay. Gusto ko pumunta kasi mag- mag-video ako ba? Tapos, siyempre, proud to be nanay. Proud tayo sa ating mga anak. Yan, di ba? Ayun. Sige lang, by next, next, ano, baka makapunta rin tayo. Next time. Na, mano ko rin si Salini sa mga sayaw-sayaw. Ayun. Ay, nako. Kauwi kami kagabi, gabi na. seven thirty na. Binidyo ko anak ko, tapos kisend ko sa asawa ko, pinicturean ko, send ko rin sa asawa ko para ano ba, masaya din siya kahit hindi siya naka-attend ng okasyon na ganyan. Ano ko lang talaga kasi noon si Salini ganyan din, may mga award siya. Tapos, paano mo yung bata ba na wala ba? Wala, walang nanay, walang tatay, di ba? Nakakaano din, nakakalungkot din. Yun. Dalawa na yung ano ni Bunso, dalawa na yung prize niya. Ayun yung prize niya. Ito yung una. At ito yung kahapon. Mas maganda to kasi mas golded to isa. Yan, dalawa. Dalawa na yung ano niya. Si Salini meron naman ganito. Pero ano lang, certificate lang, walang ganito. Yun. Kasi kung may ganito, ano talaga natin, eh, ligpitin natin. Nilaruan ko ito ng apo ko. Tinaas ko talaga kasi memorable to ng memorable sa, memorable sa akin at saka sa anak ko. Kasi sila ito, wala silang mga ano ba, yung mga, yung mga, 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 mga anong nagamit, hindi nila masyado iniikatan, iningatan. Kaya ako, kahit sa Salini nga certificate sa Salini, nandyan pa rin. Hindi ko pa lang nalaminate. Gusto ko ipalaminate yun para, ano sa dingding ba, para memorable para sa mga anak ko. Na ano, remembrance. Yan. Yun po. Ang kwento ng aking buhay kahapon, ng aking chika-chika kahapon. Nakisakay ako sa kapitbahay ko. At pag-uwi din, sinundo ako ng ano, pamangkin ni asawa. Asawa nun, silang dalawa mag-asawa. Hmm. Hey guys! Share ko lang na yung feel ko na, na ang feel ko kahapon na nandito pa rin. Yung naramdaman ko kahapon nandito pa rin para sa anak ko, si Bunso. Ayun! Thanks for watching. Saya din sa atin yan. Nakita naman ang ating may prize na namin kapatid niya. May prize man sa sarili pero hindi ganito yung prize nila ano. Plato, baunan, baso, maliit na bowl, ganun. Hindi ganito. Ayun, nandyan. Ginagamit ko. Tsaka maliit na pangsandok ng kanin. Ayun. Ayun po. Thanks for watching and God bless you all. Ba? God bless you all. Wala na yung lipstick natin. Wala pa rin yung kapatid ni asawa. Charot. Hindi na po ito pwede, ano eh. Ganyan na lang. Ay, Diyos ko. Thanks for watching, guys. Bye-bye.